Pinakilig ko si teacher sa araw ng mga puso. Nako po.
Sana all.
Grabe. <laughs> Matindi to. Matindi tong magpasikat kay crush.
Showtime.
Ang cute naman ng pusa na yan. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Uy. Ganyan. Ganyan maghanap ng jowa. Dapat bigyan mo ng teddy bear.
Stop it. Stop it. Right now? Right now? This is the moment?
Hindi, hindi. <laughs> Hindi makapaniwala si ate. Wow! Congrats! Congrats sa inyong dalawa, ha? My admired classmate.
Can I dive deep into the darkness in your heart?
Ba? Classmate lang yan, ha? Baka naman gusto nyo yung isa't isa. <laughs>
Sana all.
Baby, please don't kill my vibe. Baby, please don't kill my vibe. Taking flights 'cause I'm tryna live my life.
Nako! Wag na wag nung gagawin yan. Yung magpatato kayong dalawa. Pwede siguro magpatato kayo kung kasal na kayo. Kasi hindi natin alam ang ihip ng hangin, mga kaibigan. Lalo pag magjowa pa lang kayo. Baka maghiwalay kayo. <laughs> Tulungan nyo guys, paano niya iabot yung bayad? <laughs> Mapapa-English ka dyan, maganda pa naman. Ang sabihin mo ganito, pass this or I'll pass out.
Gago!
Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the
Baho nun. <laughs>
This feeling, keep on breathing, Even if we're slipping away.
Ang weird nung ibang magjowa, no, kung ano-ano inaamoy. <laughs> Well, sa bagay, kung jowa mo naman, kahit ano talaga aamoyin mo. Kahit kili-kili pa yan.
Ang galing! Ang galing!
Binigyan ka ng bouquet ng crush mo. Oy! <laughs> Swerte naman ni ate.
Sana.
Aba. Aba. <laughs> Matinding magpasikat to kay crush ah.
It's been a while since he has left.
Ba?
Had some time to self
Kaganda lang ng Valentine's Day nilang dalawa oh.
this to you. I'm really sorry and
Wow, sana all. Sana all makahanap tayo yung ganyang partner. Yung kahit matanda na tayo, kahit maputi na yung buhok natin, eh, masaya pa rin katulad na ganyan.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na bagdi.
Grabe, ito yung example ng nanghahalik ng kilikili.
Uy, uy, sana all.
The definition of if he wanted to, he would.
It's no good for my lungs. I do this every I hate when summer comes.
Saludo ako kay Kuya.
I fall into a trap that I made.
Kahit mahirap ang buhay, kung gugustuhin niyang magbigay ngayong Valentine's, gagawin niya para sa pamilya niya.
Quit the good
<laughs> Si Raulong boyfriend niya na.
君の虜にな
Ah, ayun. Ayun, may bayad pala ang kiss ah. Ah. Easy money ate. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Dalawang beses na yan!
Oh.
Magaling kang kupal ka.
Anong lasa, kuya? Ha? Lasang kaldereta ba?
Mami, ay nawa
Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Bad yan, maraming nanonood na bata.
Solohin mo yan!
Nakaka-inlove naman yung dimple ni ate.
I you some.
What is it? You got me chocolate.
Yep, your favorite.
I love chocolate.
I know. All girls love chocolate.
<laughs> Wait, how do you know all girls love chocolate?
It's just a thing.
Have you bought another girl chocolate?
That's not what I was insinuating. I said about No, that's not what I was trying to say when I said.
But have you bought another girl chocolate? But have you bought another
Yes, I probably bought another girl chocolate. What? I've dated in the past.
Yes.
Okay, I don't want anything that you bought for another woman, Gus.
I've gone on dates where I bought lots of food and shit. before.
Okay, Don't buy me any of the same food.
Okay, cool. So no tacos, no pasta, no wings, no pizza, no Mexican food, no fucking nothing, Ray. No nothing then. No boba? No nothing. Exactly. Pretty sure I bought someone fucking coffee before. You're a little dramatic. That was a little dramatic. Don't buy me shit. Nobody ever buy me. Stop. Stop. Want to go to a smoothie?
Yeah.
I bought that before for someone too. Let's go.
<laughs> Babae nga naman, ano? Eh, syempre, nagkaroon din ng ex yung lalaki. Eh, pare-parehas lang din naman binibigay niya, di ba? Kaya, woman. Ano naman kayang kalokohan ginawa mo, kuya, at kinurot ka ng jowa mo?
Gaano katagal ka na single?
NBSB po ako.
Totoo?
Wow!
NBSB? Hindi ako makapaniwala. Sakit mong yan.
Uy! Grabe ka talaga magpakilig, Jo Marie Angeles.
Bola lang yan.
Nanggigigil na si ate sa'yo. <laughs> Nag-e-expect na eh.
Emotional damage!
Oh, ba't may baby in car dyan? Eh, wala naman tayong baby.
Eh, anong walang baby? Meron.
Anong baby? Isang baby dyan?
Ikaw. Baby kaya kita.
Kapag naalala ko mga araw na magkasama tayong dalawa.
Ang ganda ng music background, ano? Sarap.
Eating donut kasi ang pogi niya!
Uy! Thank you naman!
Sana all pogi yan.
Oh no, I hope I don't fall.
No, hey!
Isa na naman pong babae ang nag-e-expect na proposal. Siguro sinusubukan lang din ni Kuya kung anong magiging reaction niya.
Paano masabi?
Ang daming nagpapapropose. Nagpapahiwatig ata to, ha? Wala pa tayong jowa. Saan naman tayo hahanap?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Huwag mo akong iwan kasi.
Uuwi lang ako.
Dito ko na.
Uuwi nga lang ako.
Dito ko na nga lang.
Ano naman, may bahay kami.
Dito ko na lang.
Great answer.
Uuwi nga lang ako. Magkikita naman tayo bukas. Magsisimba.
Kikita naman pala eh.
Huwag kayo iiyak. Hindi na ako alis.
Huwag mo ako iwan eh.
Hindi na ako alis.
Ayaw.
Ba't pinapauwi mo ako kanina?
Pinapauwi mo pala ate kanina eh. Ang gugulo din yung minsan eh.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Great spot. Sa beach pa, no? Baka magiging beach wedding yan.
Sana all.
Ere na naman.
I got your coffee.
<laughs> Simple but effective, mga kaibigan. Ang dami-dami nating napupulot na ideas ngayon, ha? Kalakas naman ni ate uminom. <laughs> Ay, grabe. Valentine's gift.
Ihatid ng ating puso.
<laughs> Ay, grabe. Pinakilig si teacher.
Magbunot kayo.
May bunot pa. <laughs> Wow! Oh, katibay naman ni Totoy. Sana all, ang ganda ng teacher, ah. Ma'am, kung nanonood ka man, ang ganda mo po.
Daddy, chill.
Nanginginig na ako sa'yo!
<laughs> Sa sobrang liit ng jowa mo, ah, hindi ka nakaganti.
Ang galing!
Facts ng mga matitinong lalaki na hindi alam ng mga babae.
Makinig kayo.
You girls, may mga lalaki pa rin matinong mag-isip pagdating sa relationship. Mga lalaki pa rin na malaki ang respeto sa ating mga babae. Mga lalaki nga na kaya magsunod-sunuran sa'yo, wag mo lang iwan. Problema, may mga babae na mas gusto ang bad boy kaysa sa good boy. Mga babae rin na mabilis magsawa pag hindi na sila nakakaramdam ng kilig. Tapos pag nasaktan kayo, sabihin nyo lahat ng lalaki manloloko. Mga lalaki, talagang may mga similarities sila sa pag-uugali, pero hindi lahat manloloko. Sadyang mas pinansin nyo yung lalaking sakit sa ulo kaysa sa lalaking kayang isakripisyo yung lahat, maging maayos lang kayo.
Tama!
Ba kung anong pinagkaiba ng good boy sa bad boy? Mo pag kayong bad boy nasaktan, pareho kayong magagantihan. Kasi syempre yung isa hindi papayag na hindi niya maparamdam yung sakit na pinaramdam mo sa kanya. Kung nasa matinong lalaki ka, wala kang maririnig. Ipon niya yon kasi ayaw kanya saktan. Ganun kanya kamahal.
Oh, may tagapagtanggol na tayo mga kaibigan. Babae yan ha, may tagapagtanggol na tayo. Kaya sa mga manloloko dyan ha, may tagapagtanggol na kami. Ay nako, sana napasaya ko kayong lahat. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya.
Spartans! What is your profession?